Okay, finally, makakalaro na kami ng mga kaibigan kong lalaki ng Minecraft. Kita nyo to? Boys only server. Ibig sabihin, wala kaming babae kasama dito. Mag-enjoy ako nito. For sure, nandun yung mga kaibigan ko sa loob. Tara, at pumasok na tayo. Ayun, nandito na tayo. Nandito din sila. Hello, guys!
Oh.
Hello!
Hello.
Hello!
Hello.
Ito nga pala yung mga kaibigan ko. Ito nga pala si Parmy. Ito si Michael, ang kulit mo naman.
Hi.
Pumirme ka. Ito si Michael. Ito naman si Diggo. Ngayon, si Raizu pati si Jules, wala sila ngayon. Nagbakasyon silang dalawa eh. So tayo ngayon, maglalaro tayo ngayon. Malupit yung gagawin natin.
Ano gagawin natin,
Ano gagawin
Anong gagawin natin?
Wetz?
natin?
Ngayon, ang gagawin natin, maglalaro ngayon tayo ng Minecraft pero nakastock tayo sa isang box. So dito makikita mo kung gaano kalaki yung box natin. Ano bang gusto nyo? 5 blocks, 10 blocks, or 25 blocks?
Siguro dito muna tayo sa 5 blocks para medyo maliit lang muna.
Eh, masikip yun eh. Masikip yun eh. Marami tayo eh. O, apat tayo.
Marami tayo dun.
Oh. Oo.
Ano
Challenge yun,
Ano naman
tayo?
challenge.
20 block.
Challenge 25.
Challenge.
O sige, sige. Yan na lang. Yan na lang. O, sige, 25 tayo.
25 tayo.
Okay. Goods na siguro yan. May rules pa dito. Wag na. Shoutout nga pala kay Sorblock sa paggawa nitong mapa na to. Ayan.
Tara, tara.
Alright. Tara na. Okay, begin match na tayo. Ayan na. Ayan na.
Ito na.
Ano na, ayan na.
Ito na. Oh! Andito na tayo.
Hey!
Yay! May chest pa, may chest pa. Okay, nandito na tayo. By the way, itong lever na to, dito yung nag-exit yung mapa. So, wag nyo to i-click ha. Teka lang, teka lang.
Paano pag nasira to?
Countdown muna. Sige, mo na yan. Okay, countdown muna tayo. Countdown. So, 1, 2, 3, pang 4 ako, tapos 5.
2, 3.
Oh, teka.
Oh.
Parang mali yun ah. Di ba apat tayo nagsimula dito? Oh, sabi ko na eh. 5 talaga tayo. Parang nagdagdagan tayo ah.
Oo nga, 5 nga.
So, ito si Michael, si Diggo, si Parmy. Ah! Sino yan? Uy! Si Linlin?
Si Linlin!
Si Lin.
Si Linlin!
Hala, 'di ba puro lalaki lang tayo dito?
Bakit may babae sa server? Bakit may babae sa server? Teka lang. Teka, teka. Balik mo yan. Bakit ano? Paano napasok dito? Boys only to ah.
Oo nga.
Ah, paano to? Sira yung boys night out natin kasama si Linlin.
Ano ba yan?
Kaya nga, eh.
Oo nga.
Oh, sige, sige, hayaan mo na para meron din tayong kasama dito mag-survive. O sige, wag kang gumagulo, Linlin ha. Mag-behave ka lang.
Okey.
Sige, sige, okay. Ngayon, ang una nating goal, putulin lahat ng puno dito. So tara na, magputol na tayo ng puno.
Tara na, tara na.
Sige,
Tara,
Sige, tara,
sige.
tara, tara.
tara.
Putulin.
Hindi ko in-expect yun ah. Ang ini-expect ko lang, boys only server to. Di ko alam paano nakapasok si Linlin sa server namin. Pero hayaan mo na, sige, sige. Pero mga lalaki dapat to eh. Hayaan mo na, hayaan mo na. Tuling ko na lang to. Dami pa naman puno dito. Yun, okay na. By the way guys, yung mga sapling itanim nyo ha, kasi limited lang resources natin dito. Limited lang. Okay. Ngayon may nakuha na akong 6 na logs. Dito pala banda sa baba guys, gagawa na ako ng strip mine dito ha. Okay, meron ditong coal. Ayos tong coal na to ha. Pwedeng pwede to. Ayun, si Diggo nagka-stone age na. Ngayon, na next ko na gagawin, yan, gawin natin tong ganto. Tapos ganto, crafting table. Tapos gumawa tayo ng stick. Tapos after nyan, gumawa ngayon tayo ng pickaxe. Tapos minahin na natin tong coal. Finally, yay! Ay, teka lang, since na nandito na si Linlin, Eh, sa pagkakaalam ko, meron tong ano eh, mga dalang pagkain. Tingnan nga natin kung meron, mangingi tayo ng pagkain sa kanya. Lin! Uy, agulat ka naman. Anong ginagawa mo dyan? Lin, meron ka bang bread dyan?
Hello. Bread?
Oo.
Stick lang meron ako eh. Eto oh.
Ay, walang bread. Ay, steak! Wow! Oh, saan niya napulot to?
Hey!
Ah, steak nga. Oo nga, no. Ah, thank you, thank you. Ay, sa bread lang ang gusto ko.
<chuckles>
Ba't siya may dalang steak dito sa... Eh, sige, hayaan mo na, hayaan mo na. Okay, importante. Lahat kami, ayan, nag-i-improve na. Stone Age na. Ako din, magpa-Stone Age na din ako. Ayun. Ngayon, pwede na natin i-upgrade ngayon yung gamit natin into stone. Para mas mabilis na tayo magmina. Yun! Nasa ano na ako? Meron na akong ganito. Mas mabilis na tayo magmina nito. Okay to. Uy, ano to? May cave? Ay, may cave nga dito. Sino nandito? Uy, si Michael. Uy, Michael, hello!
Uy, hello.
Teka, teka, lagay tayo ng torch para ang dilim sa cave nyo. Yan, lapag.
Wala pa kaming coal eh.
Kaya nga, ito, may coal ako. Yan, lapag natin tong torch dito. Sino na? Ay, si Diggo nandito. Hello? Okay na to, lagay lang tayo.
Uy, may na ako.
Lagay tayo ng torch ganyan. Kumusta kayo, guys? Uy, Parmy, kumusta kayo?
Uy, gutom na ako, Wetz.
Wait, gutom na ako, wait.
Uy, gutom na kayo.
Ako din, wait.
Teka, teka, si Linlin, may dalang pagkain yun eh.
Ah.
Lin! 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 Uy,
Wow!
Uy!
meron ka bang pagkain dyan, Lin?
Oo, madami.
Ayun, ang dami pagkain.
Uy, yun,
Yun,
Yay!
yay!
mabubuhay na ako dito.
Yay! Yay! Uy, huwag kayo magsapakan!
Mamamatay na ako.
Ang dami pagkain.
Wag, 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 wag kayo magsapakan.
Uy, wala akong nakuha.
Ito, pagkain.
<chuckles>
Ito, Michael, oh.
Yan, yan, yan.
Pahingi ako, Lin.
Yan, yan, okay na yan. Okay. Lin, since napagabi na, abangan mo sa taas yung mga sheep na mag-spawn. Kailangan natin na matutulugan, ha?
Uy, pahingi.
Ah, sige, sige.
Sige, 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 sige. Okay, tara. Ang gawin na lang natin habang si Linlin nandun sa taas, eh, papagather natin yun ng mga ano. Gagawin natin, magmimina lang tayo dito, guys, para malupit. Uy, may narinig akong zombie.
Dito, dito.
Parang may cave dito, ah. Teka, teka.
Tanggal na.
Meron ba dyan? Ito dito, narinig ko sila dito. Parang nandito banda yun, ah.
Baba, nasa baba.
Teka, suot natin tong torch para meron tayong liwanag. Yan. Ay, parang dito ko talaga naririnig. Ano kaya meron dito? Ah, teka lang, natatakot ako. Oh, ah! May creeper!
Uy, may creeper.
Ay, tabi! Ah! Ah!
Ah!
Ah!
Ay!
Aray ko!
<laughs>
Dami.
Aray!
Aray!
Ah!
Ano, may skeleton.
Aray, aray! May skeleton!
Daming monsters.
Ang daming monsters!
Yun, napatay ko na.
Teka, teka, magka-craft ako ng
Ang
Ang daming
sword.
dami nila!
monsters! Ang daming
Ang dami niyan nila.
Uy!
Teka,
Uy!
monster!
kailangan ko mag-craft ng ano.
Ba't niyo ako nila? Ba't niyo ako nilak?
Ayun, nilak si Michael. Teka, kailangan ko ng crafting table ngayon. Yan, sa crafting table na to, magka-craft tayo ng sword. Teka, Diggo, meron na akong sword. Pwede na natin to babaan. Ya, lapag tayo ng torch. Ah, saan yung sword ko? Ay, pala, hindi ko na-craft.
Ala!
Hala!
Ay, ala.
Sige, Witz. Ako muna bahala, Witz.
Hindi, na-craft ko pala. Pickaxe pala yung na-craft ko.
Wala, dami.
Mali.
Ah! Ah!
Yo!
Ito, may sword na ako.
Yo!
Ito na yung sword
Yo!
Aray.
ko. Ito na.
Ay. Ano lagi?
Oy, creeper! Ah, ang daming creeper!
Creeper, Michael!
Hindi nila!
Ah! Aray ko!
Ah!
Grabe naman creeper. Ah, meron pa skeleton! Ah, another creeper! Oh, one heart na lang ako.
Ang dami nila.
Apart! Apart!
Dami nila.
Oh, ang dami nga.
Pahid na to.
Pagkain ka
Muna, Wetz. Kain ka muna, Wetz.
Kain, kain, kain,
Wait,
Uy, iron.
kain.
dito.
Uy, may iron, no?
Kaya nga may iron nga. Teka, malit na lang buhay ko. Yun, yun, yun. Lapag natin dito. Grabe naman to. Nakakatakot naman to sila. Sige, kunin nyo yan. Para meron na tayo pang upgrade. Ay, Farmy, gawin mo yan. Ano, gawa ka ng shield.
Oh,
Oo, gagawa ko ng shield.
Sige, sige.
Parmy, gawin mo shield yan.
Gawa ka na dyan. Gawa ka na dyan.
Sige.
Explorin lang natin tong cave na to. Meron pa kayang kadugtong to? Ay, dito, dito. May kadugtong ata.
Dito, Wetz. May naririnig ako, Wetz.
O nga, no.
Naririnig ako, Wetz.
Uy!
Ayun na!
Uy, Diggo, Diggo! Ah, bakit mo pinapasok, Diggo?
Takbo ako.
Yeah, yeah, okay, patay na. Ay, nagpapanaan sila.
Yun, nice one.
Kailangan na talaga natin ng shield, Farmy.
Parmy, bilisan mo na.
Kailangan natin ng coal para maluto yung mga irons.
Ay, to, meron ako dito. Kunin mo to. Huwag mo yung sugudin ito.
Okay na.
Wala na, dead end na.
Dead end na ba yan? Sige, sige lang. Tutuloy natin yan.
Aray!
Yan. Oo nga, no. Dead end na, no. Uy, guys, parang may nakita pa akong continuation ng cave doon. Kailangan natin ng shield. And meron si Parmy. Saan na yung mga iron, Parmy?
Ito na, Wetz, nakagawa na ako ng mga shield.
Ayun.
Para sa yan.
Ay, ang dami na ba? Uy, thank you.
Ito kay Diggo, pati kay
Uy,
Okay, guys.
Michael.
uy, salamat!
May kanya-kanya na tayong shield. Okay na to.
Uy,
Tara, suot na natin.
Oh, kakrap pa tayo na ito. Tara, sunod kayo sa akin. May naririnig ako dito banda. Di ko alam kung tama to eh. Halika kayo. Okay, dito banda.
yun.
Dito ko banda naririnig.
Ito, protektado na ako na ito.
Dito. Dito ko naririnig banda eh. Di ko alam kung tama to eh.
Daan nyo na yung mga sandata nyo.
Tama, tama.
Daw na. Dito banda, dito ko banda talaga naririnig. Ah, nasa na to?
Tara na.
Para ang dami nga nila naririnig ko. Ah! Eto na! Shield!
Uy,
Ah!
Hala, eto na, eto na.
grabe, grabe.
Ah, dami nga nila.
Shield, shield, shield. Ang dami nila, ang dami.
Ay, shield, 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 shield.
Ayun na.
Uy, shield kayo sa creeper.
Ayun. Yeah.
Para hindi kayo masabugan.
Ilaw, ilaw, ilaw. Ayun. Uy, meron pa. Yeah. Ah, dami. Ah, okay, patay na to.
Ayun. Aray!
Uy, iron. Yay!
Uy, iron.
Sa wakas, nagka-iron din. Grabe to.
Ayun na.
Iron nga. Ay, creeper!
Oh, may creeper!
Uy, may creeper, uy, pinatay yung ilaw.
Oh, grabe yung creeper yun. Pinatay yung ilaw natin. Okay na, okay na.
Grabe ba?
Mukhang ano na, dead end na to dito. Tara, pababa naman tayo. Dito na yung border, oh, sa tabi na natin, oh. Di ka, Parmy. Palawakin mo to sa tabi ko.
Baba tayo, baba, baba.
Tara, tara.
Ito, ito, ito. Tara, tara, tara. Ate ko, hanggang saan tayo aabot na ito? Pero may narinig din ako dito, eh. Sige, kaya niyo yan. Maano tayo dito? Lapit na tayo. Oy, ito na! May nakita na naman ako. Ano to?
Ayan na ba?
Ay, Enderman!
Hala, oo nga. Ano yan?
Alam mo, Enderman! Ah! Ah! Ah!
May creeper, mate!
May creeper pa!
Oh!
Ah!
Parmy, siguro
Oh!
Mag-shield kayo para di kayo
mo.
Parmy!
masabugan.
Ah! Aray ko!
Mag-shield kayo para di kayo maputukan.
Ay, atakihin niyo yung ano! Ah! Yun!
Ah!
Nice! Oh,
Nice!
Creeper.
okay na. Sabi, muntik na ako dun.
Buti na lang di ako naputukan.
Kaya nga eh, buti nga.
May kalaban pa.
Uy!
Ay!
Ayun. Akala ni Diggo kalaban si Michael! Aray ko!
Sorry.
Parmy, atakihin mo!
Patay mo, mate.
Yun, wala na.
Yun! Galing!
Oh, nice one.
Ayun.
Nice, nice. Kunin ko muna tong mga coal na to. Ay, wala nang ilaw. Ayan, ayan, ayan.
Ito ba?
Kunin ko muna tong mga coal na to.
Ito din, tulungan na kita.
Teka, huwag kayo magsimpukan.
Tulungan na kita.
Sige, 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 huwag tayo magtumpukan. Tara, tara, pababa na tayo dito, guys. Mga ano, nasa na ba tayo? Nasa ano na tayo? Negative 27. Pababa na to.
Uy, grabe, negative.
Tara, punta tayo sa White Diamonds. Tara, tara, tara.
Tara, tara.
Sige, sumunod lang kayo sa akin.
Lalim nun.
Tara.
Paano nyo muna? Palawakin nyo yung ano natin. Palawakin nyo para easy access lang.
Pababa ng pababa.
Yan, para pababa. May naririnig pa rin ng mga zombie dito eh. Ibig sabihin, meron dito. Uy, ala! Ala, ala, ala!
Mamamatay na ako!
Hulog na si
Ay!
La, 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 la.
Michael.
Nalaglag si Michael bigla. Dito na tayo.
Ah, may tubig, wait.
Uy, may tubig! May tubig!
Grabe. Wow!
Oy, teka, teka. Dala niyo ba yung mga ano? Ay, teka, teka. Kailangan natin mag-craft na ano dito. Ah, yan. Tapos mag-craft tayo ng furnace.
Water bucket.
Meron ba kayong ano dyan? Arrow iron?
Ay, bakit ako?
Meron pa akong coal dito at tas iron.
Ay, may bakit na? Si Diggo, akin na, akin na, akin na.
May bakit ako?
Yan.
Ito meron na dito, Wetz.
Ito.
Meron din, meron din. Teka, yun. Kunin ko na to.
May iron pa ako.
Yay! Tapos meron pang lapis lazuli. Tara, kita tayo sa taas para mapag-start na tayo ng farm.
Ah, may iron. Wait lang, kunin na muna
Tara, tara, tara.
Tara, tara, tara.
natin yun.
Sige, sige, sige. Tara, tara. Let's go, guys. Let's go. Saan na ba yung paakyat dito? Ito.
Go, let's go.
Okay, tara, tara. Kita tayo, guys.
Tara na.
Okay na, may
Tara na.
Tara, tara.
tubig na tayo nakita. Kasi sa pagkakaalam ko, dun sa surface, wala tayong tubig dun eh. Kaya tara, tara, dito tayo. Dito yung daan.
Oo nga eh.
Dito, saan ba yun? Dito ba yung daanan?
Tara, tara, tara.
Ay, dito, dito, dito. Ay, may creeper. May creeper daw. Tara na guys, dito na tayo. Yes! Uy, gabi. Uy, may creeper nga.
Wait lang.
Ah, yeah.
Hala.
Maraming creeper to. Parmy, wag. Eto na. Yun, nice one. Okay, tara, tara, tara. Ah, paano yan? Lima tayo. Wala tayong bed.
Ay.
Oo, anong oras na rin.
Lo, yari.
Oo nga 'no.
Paano to ba? May mobs na mag-spawn.
Tulog.
Lin, meron ka ba nakitang sheep?
Hala, may creeper!
Uy, creeper.
Uy.
Oh, Lin, meron ka ba nakitang sheep? Ay, meron nga sa background mo.
Oo, madami.
Dami ah. Oo nga no.
Dami na nito.
Papa-farm ko na ako.
Wow. Ay, meron na ding wool, pati ano.
Grabe, ang galing.
Ay, ayos to ah. May tinan niyo guys sa chest dito.
Ang galing.
Ang galing ni Linlin.
Galing, ang daming ano, oh.
Uy, may creeper! May creeper! Go, Parmy! <laughs> Okay, tara, tara.
Parmy, sagurin mo.
Mag-craft na tayo, mag-craft na tayo.
Sugurin mo!
Yun, okay, napag-craft na ako ng 5 bed. Ito na. Okay, dito tayo banda. Dito natin banda ilalagay itong bed. Magkakatabi na tayo, guys. Lapag ko to dito. Bed ko to. Bed ni Diggo, ni Parmy, tas ni Michael. Ah, para kay Linlin. Dito ka, Lin. Yan, dun ka.
Doon ka, Lin. Doon
Eh,
Doon ka
ka, doon ka. Dito.
Tama, dun ka, dun ka.
matulog.
Yun.
Teka, may creeper na
Sa
Bawal ka tumabi.
naman! Dun ka! Ayun, ayan mo na yan.
Aray.
Tara, matulog na tayo bago may dumating.
Bawal ka tumabi sa'min. Tara na, tara na, tara na.
Tara, tara, tara. Tulog na tayo, guys.
Ay, sorry.
Na. Higaan ko yan.
Ay, sorry.
Linlin, dito ka. Dito ka matulog, Linlin. Dun ka matulog. Diyan ka.
ba't dito?
Dito kami.
Para hiwalay ka sa'min, babae
Diyan ka. Oo nga.
Babae ka.
kasi.
Oo nga. Boys only to eh.
Bawal above dito.
Oo, diyan ka lang. Okay, diyan ka na matulog, Linlin.
Nge, bakit?
Eh, di walay ka. Boys only. Okay na, paumaga na ata. Yun, umaga na.
Ayan na.
Yay! Good morning. Alright, ngayon, ang next natin na agenda ngayong umaga. Syempre, hindi tayo mawawalan para magkaroon tayo nito. To. Gagawa tayo ng farm. Yun, gagawa ngayon tayo ng farm for today's video. Ayan. Teka, kailangan ko ngayon nito. Tapos magkakrap ngayon tayo. Ano ba ikakrap natin? Kailangan ko ng puno. Ito, tagalin natin.
Ito, Wetz, oh.
Yan. Ay, teka lang, teka lang.
May pangano ako, Wetz.
Sige, sige, sige. Gagawa ko ng hoe eh. Yun, thank you sa ano. Thank you sa stone axe. Okay. Gagawa ngayon tayo ng hoe. Ayan. Tapos tong hoe na to, gagawa tayo ngayon dito ng butas. Tapos lalapag natin tong tubig na nakuha natin sa ilalim. Tapos gagawa tayo ng palibot na paganto. Ay, oo nga pala. Kailangan natin ng seeds.
Wow!
Ay, meron si Linlin seed. Pati carrot. Saan mo nakuha tong carrot, Lin? Sa mga zombie?
Hala, Ano yun?
Ay, bakit di niya sinasagot yung tanong ko?
Hala, ano yun?
Oh, sige, anyway.
Ano yun?
Ayun, magkakrap na rin tayo nito. Uy, so kaya napulot ni Linlin to?
Yan, para may magagawa na tayo ng bread.
Oo nga, para makagawa na tayo ng bread, para meron na tayong pagkain. Ayan, ayan, ayan.
Hala, may creeper din. Hala, may creeper.
Uy, ano yan? Ba't ang daming creeper?
Army na
Ala!
Hala, dito.
Ala! Ah! Ang
Aray!
Ay!
dami nga.
Aray!
Ah! Ah!
Aray!
Ah! Ah!
Ay!
Ang dami! Ay, meron pa!
Ang daming creeper!
Ay!
Ang daming creeper, aray!
Ah!
Oh, si Michael, ano?
Ano?
Oh. Ay, ang daming ba't ang daming creeper dito?
Nawala si Michael. Ang dami nito!
Ay, ginagawa niyo dito, ha?
<laughs> Ligtas aray ko!
Aray ko! Aray, ang daming creeper, ay.
Ya! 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 Ah!
Aray ko!
Ya!
Ayun, nice!
Nasaan na? Wala na ata. Siguro.
Wala na ata.
Sana.
Meron pa dito isa.
Daming creeper ah. Anyway, baba ulit tayo dito kasi kailangan ko ng water.
Ang dami!
Nangangailangan tayo ngayon ng water. Dapat pala dalawang water na yung kinuha natin eh. Babalik muna ako dito.
Meron akong isa!
Ay, meron ka?
Ayun pala, eh.
Sige, sige, sige. Pabalik na ako dyan.
Uy!
Uy, may creeper.
Daming creeper ah. Naririnig ko ah.
Creeper naman dito.
Ang
Oo nga eh.
Ito,
dami.
Water bucket.
ito, wait! Ay, ito,
Ayoko na yan, be.
San, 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 san? Yun, yun. Thank you.
yan! Yan!
Pagkain.
Yun. Yay! Ay, pwede na tayo makagawa ng infinite water source.
Yay!
Ayun.
Yay!
Buti naman.
Okay. Buti naman. Oo nga, dito natin gagawin yung infinite water source natin. Yan, dito banda. Hukayin lang natin to. Tapos lalapag natin yung tubig dyan. Tapos kunin natin yung tubig dito. Tapos lalapag natin dito. Yan. Ngayon, ang infinite water source, eh pwede tayong kumuha sa tubig na to ng infinitely. So, ibig sabihin nun, only water. Kahit wala tayong access sa tubig, magkakaroon tayo ng access. Okay, ngayon, paplant naman natin itong mga ano natin, mga carrots na hindi ko alam saan napulot ni Linlin.
Wow!
Yan, okay na.
<laughs>
Wait, dagdag mo to sa tatanim natin.
Ay, ayun, dami.
Yun!
Ayos to ah. 1, 2, 3, 4. Ay, ayos to. Tapos may mga alaga na rin tayo.
Yay!
Wetz, may alaga ko dito, Wetz.
Ano yung alaga mo? Ano yan? Ano yan?
Ayun o.
Uy, ang dami mong alaga. Ay, Michael, tinan mo, may alaga siya, Michael, oh. Ay, Michael!
Basta na nga dyan.
Michael, bye-bye!
Uy! Hala, papapatay.
<laughs>
<laughs> Ang galing na alaga mo, Diggo, ah. Okay, nagugutom na. Buti na lang. Ang dami talagang bread ni Linlin. Saan kaya niya to napupulot? Lin, saan pa galing yung mga gamit mo?
Ay!
Ba't ang dami?
Eh, nagsipag ako eh.
Oo nga.
Tapos naalala ko gusto mo ng bread eh.
Oh, sige. Sige na lang. Kahit medyo duda ako. Pero sige, okay na to. Okay. So, ayos to.
Yay!
Naging productive tayo sa loob ng box. Ito tayo sa loob ng box, guys. Kahit na boys night out dapat to. Nandito si Linlin. Pero hayaan mo na kasi nagkaroon tayo ng mga gamit. First, meron na tayo dito ito.
Kaya nga, eh.
Cow farm. I mean, sheep farm. Meron na rin tayo farm para sa pagkain. May mga bed na rin tayo. At isa pa, meron na tayong minahan na pwede tayong manguha ng kahit ano sa baba. Napaka-productive natin today, guys. Good job!
Yay!
Yay!
Galing natin.
Yay!
Yay! Okay, mukhang napakaganda ng adventure ngayong araw. Sana naman nag-enjoy sila. At kung nag-enjoy kayo, click nyo yung video sa screen nyo kung gusto nyo pa makita ng mga ganitong klaseng video.
At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe.
So, maraming maraming salamat nga pala sa pagsama sa adventure. At isa pa, shoutout sa kasama natin, si Farmy at si Michael.
Check out yung channel ni Farmy sa description kung gusto nyo makakita ng mga totoong gameplay ng Minecraft. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!
Paalam.
Bye-bye! Bye-bye guys!
Ba-bye.
Bye-bye!
Bye.
Uy.